Hindi dagat kundi isang kalsada ang nasa likod ko ngayon. Ito ang Maharlika Highway na lubog sa lampas tao nga baha dala ng patuloy na pag-ulan ni Bagyong Ulysses kahapon. Hindi ito madaanan ng kahit anong klaseng sasakyan. Bakit ba mahalaga ang kalsadang ito? Dito kasi dumadaan ang mga biyaheng Bicol, Visayas at maging Mindanao. Tanging bangka lamang ang pinapayagang makatawid, pwede rin ang motor na sinasakay sa gawang balsa. Kahit mapanganib, tatawirin ni Nestor Ayangco ang baha dahil may trabahong naghihintay sa kanya.
Ay, kaunting tiis po. <laughs> Talagang ganito ang ano ay. Hindi pwedeng hindi papasok.
Ito ang bubungad sa iyo kung magbabalak kang tumawid ng highway. Hindi talaga pwede. Kailangan mong magtiis at maghintay, gaya ng mga nandito, ng dalawa hanggang tatlong araw at humupa na ang baha. Kalakal o supplies ang karaniwang dala ng mga truck, inaabisuhan ang mga babiyahe pa lang dito na ipagpaliban muna ito.
Yung mga magbabiyahe to Bicol and Mindanao and Visayas, kung may may time pa na bumalik, bumalik na muna, huwag na munang lumaan dito sa area na to.
Hindi nga ito ang unang pagkakataon na bumaha rito. Ilang linggo lang ang nakalilipas ay pinalubog din ng Bagyong Pepito ang bahaging ito ng Maharlika Highway. Ang tanging magagawa nga lang nila ngayon ay manalangin na gumanda na ang panahon at maiwas sila sa panibagong bagyo. Mula sa Lopez, Quezon, Anjo Alimario, C N N Philippines.